May babayaran ba?
Opo, 179.
179.
Opo.
Teka lang. Bas.
Okay.
Okay.
Thank you, sir, ha. Salamat. May parating pa kayong pagkain, sir?
Meron pa. Brother, this is automatic?
Yes.
Yes.
Mio.
Oh, this have gears.
Oy. Nahanap ka ni Chong Pancho doon. Wala ka daw doon.
Saan?
Doon, sa kanila. Umiinom siya.
Lasing na yung alcohol mo eh.
Ha?
Lasing na eh.
<laughs> Uulan. <laughs> So, yun, what's up mga boss? Samahan nyo ako ulit sa aking biyahe. Bilang isang Lalamove delivery rider mga boss, oras ay 9:54. So, malapitan muna ako ngayon mga boss kasi susunduin ko yung anak ko. Mamayang 11:30. Kaya hindi muna ako lalayo, malapitan lang. Tapos, pagkasundo ko, tapos syempre kain, diretso na tayo ulit ng biyahe. Doon na ako kukuha ng mga Makati, Mandaluyong, malayuan. Dapat magkukuha ko ng booking ngayon na pa Makati, kaso nga lang baka alanganin ako makabalik. Hindi ko masundo yung anak ko. So, update na lang mga boss pag may first booking na tayo. Eh, let's go! Sir, pick up. Hello madam, good morning madam, Lalamove po.
Papunta saan?
Papuntang Pasong Tamo sa Visayas.
Anong company?
Ah, check ko lang po. Sa Auto Breeze Enterprises. Auto Breeze Enterprises.
Yan. Doon na po pay.
Salamat. Okay na mga boss. Item pick up. Lapit lang nito, dito lang sa may Visayas, 54 pesos. Ayun o, 2.4.
Malapitan gaming lang tayo. Parang yung mga nakaraang vlog ko na nag-challenge ako na malalapit. 54, 50, 60, 63, 65. Diba? Kagandahan kasi sa booking na ganito, eh malapit, tapos may tendency na may tip. <laughs> So tara, oras na, alas 10. Isang oras lang tayo mahigit na babiyahe muna kasi susundo tayo. So tara, samahan niyo ako sa biyahe ko. Let's go! Sir, Auto Breeze, deliver.
Galing?
Gladys Gem, galing po ng Enzo Motor Car Care Hub. 54 pesos.
Patingin?
Lalamove.
Ano yan? Pagka kunyari binayaran ko doon, hahatid ko lang parang ganun.
Oh, kung saan yung magbabayad, pwede rin doon, pwede din dito. Salamat, kuya. Okay na. Ganun lang kadali ang 54 pesos, mga chong, mga boss. 54. Tapos nakakuha tayo ng booking ulit, Bahay Toro, Talipapa. 64 naman to. Let's go! Boss, pick up.
Ako, naka-on yung camera mo, boss.
Ah, hindi.
Naka-on. May red.
Hindi ka nagkakamali.
Hindi ka nagkakamali. Vlogger ka, boss?
<laughs> Hindi.
Hindi. Na content na nga dito. <laughs> Sino na sa inyo?
Ba't kami? Wala pa.
Si RB daw, IB. Tatlong box daw, boss. Gano'n ba kalaki yung tatlong box na yan?
Daniel Dala. Palabas natin, sir. Palabas ko muna, sir, para makita mo. Pag kukunin mo, pera mo ko ng ID. Yung ID mo, natabunan na eh.
Ha?
Yung ID mo, natabunan na.
<laughs> Ito na, sa harap yan, kuya.
Ito yun, normal, sir.
Walang sticker, boss?
Marami.
Ang pingi, boss. Vlogger ka, boss? Vlogger yung boss!
Vloggeris.
Bossing! Kamusta ang buhay-buhay? Lalabok!
Dalawa kaya.
Kaya yan. Lalabok, boss. Lalabok.
Yun.
Iyo.
Habit. Okay ah.
Thank you po.
Thank you, boss.
Dito ba yung nilalagay, boss?
Oh, mas maganda yan. <laughs>
1.2.
Ingat, boss!
Thank you. Okay na mga boss, item pick up. Dito tayo nag-pick up sa ENB Meat Shop. So, yung booking na to mga boss, Ay Bahay Toro to Talipapa, 64 pesos. Pero gagawin na to na 120 pesos.
Turn left onto Virginia.
Base sa aming pag-uusap sa text. So tara, deliver na agad natin to para makarami. Let's go! Kaya?
Ah, ano ba ito nakabalot? Hindi may angat ah.
Bigat.
Ha?
Bigat.
Pre, thank you ba?
Thank you kuya.
Salamat din ha.
Thank you. Okay na. Binasic lang natin yung frozen. Bali 164, 36 plus 20. May pasobra yun na ano, 56 pesos. At tayo ulit ng another booking. Oras 10:36. Makaano pa tayo nito, makadalawa. So let's go.
Then you will arrive at your destination.
Ha?
59?
Oh, 59.
Wait lang, kuya.
Dito na bayad.
Hindi kasi.
59, no?
Mm.
41.
Mm.
Ito gold.
Yaman mo, kuya, naka-gold.
<laughs> Gold na ano, barya. Salamat. Thank you, Chip. Okay na, na-pick up na natin yung item. Sa Uyo going to Tandang Sora mga boss. Dito sa Montville Place sa Uyo, lagi natin napipick upan.
Take the next left, then turn left.
59 pesos. Tara, let's go. Thank you. Okay na. Binasic lang natin mga boss. Sarap na tayo another booking. Sarap ah. Salamat. Lumpia at ampalaya. Kain. Lapit lang nito. 60 pesos yan mga boss oh. Bahay Toro to Talipapa. 60 pesos, ginawan 70. May tip na naman tayong 10 piso. All good. Tara. Deliver na agad natin to kasi mag-ano na, 11:10 na. Kailangan 11:30, makasundo na tayo. Let's go!
Boss AJ. Thank you, salamat. Okay na. Binasic na naman natin ulit yung booking na yon. So ayan, nakaano na ako. Apat na booking, nakaano na 190. 190 pesos. Tapos yung dagdag natin kanina na 50 plus. Hindi na masama. Tapos sundo. Tapos kain, pahinga, konti. Tapos bira na ulit tayo mamaya. Bali, kukuha na ako ng ano, Makati, Mandaluyong. Para mas mabilis tayong kumita kasi mas malaki. Tapos double book. Maka ano lang tayo, makadalawang balik. So tara, let's go!
Caleb! Uy! Aray ko!
Sabi mo, pauwi na kami mga bungal.
No!
<laughs> So ayun mga boss, start biyahe na tayo ulit. Hanap lang ako ng panibagong booking natin. Gusto ko Makati o Mandaluyong. Tapos sabayan natin para dalawa. Kahit wallet kasi ano na lang to, 77 eh oh. So wala nang lumalabas eh. Oras 12:33. Nagkakainan yung mga kumakain <laughs> yung mga customer. Kaya walang booking masyado. Tara, update na lang pag may booking na tayo. Let's go! Puntang Makati sir, no?
Opo, Makati. Tira ko lang, sir, ah.
Sige po.
1, 2, 3. Okay na po.
Thank you.
Thank you, sir. Ingat.
Okay na. Item pick up mga boss. Bagbag to Makati, paid by wallet, 183 pesos. Tapos sabayan natin syempre. Update na lang mga boss pag may kasabay na tayo. Okay na mga boss, kuha na tayo ng item. Ay, nakuha na tayong booking ito, sapatos. Papuntang ano, Mandaluyong. Bali booking natin, Mandaluyong tsaka Makati. Yung isa, ito cash to. Yung Mandaluyong, tas yung papuntang Makati, paid by wallet. So tara, masama ang panahon. Pero sana di lumakas ang ulan. Let's go!
Malayo dito, ma'am eh. Malayo. Malayo.
Actually, malapit lang to pag doon ka nag... Di ba?
Sa EDSA kasi ako dumaan, ma'am eh.
Ah, hindi, di ba nakapin ka?
Yung tumawag. Oo.
Malapit na kami doon pag dinaan ka. Pero sige, okay lang.
Pasensya na, boss, ha?
Okay lang, oh.
Pasensya na po.
Oh.
Pasensya na po.
Kuya, okay na ba to?
Ay, sige po. Sige po. Okay na po yan, ma'am.
220? Oo, salamat kuya.
Thank you po.
Naka ano siya, naka DJI.
Ingat, boss.
<laughs> Picture ako lang, kuya. Salamat. Thank you.
Salamat po. Ingat, ingat po.
Thank you po. 220. 145 mga boss, naging 220. Kasi pinadagdagan ko kasi nagpalit ng address si ma'am. May pinuntahan pala sila. Tara. Kay Jong. Ay. Picturean ko lang, ma'am. Salamat. Hey, Chip. Okay na, drop na mga boss. Yeah, yeah, yeah. Tapos nakakuha na ako ng booking natin papuntang QC. Ito, Makati, Sangandaan, 122. Kape-kape natin. Tapos, saan tayo nakasabay niya? Uy, lapit lang oh. 650 meters lang layo. Ah, let's go! Eman. Tama.
Magkano?
122.
Uy!
Thank you.
Francisco Lucas.
Okay na, item pick up. Tayo tayo ng kasabay mga boss. Up tayo ng maganda-gandang kasabay mga boss. Uy, bilis na, nasa Santa Mesa. Thank you, Chief. Okay na, item pick up mga boss. Dokumento rin. Yung nakuha natin booking, tapos 104 yun. Tapos binigyan pa tayo ni ma'am ng ano, ng tip, nagpahabol pa. Dapat paalis na siya, tapos inabutan pa ako ng 20 pesos. Thank you po ma'am, salamat, God bless. Nakita niya kasi mukhang kawawa at pagod na pagod eh. <laughs> Tara, Roosevelt.
Picturean ko lang, sir. Salamat. Okay na, drop na yung isa nating item. Next drop off naman tayo, Predicate. 4.7 kilometers.
Take the next right onto Virginia.
Let's go! Kain muna tayong saging habang inaantay natin si customer. Doon na bayad, kuya.
O, doon na.
Salamat. Item pick up mga boss. Pagkain. Baysa going to Makati. Tapos habang papunta ako dito, nakakuha ko ng booking Baysa going Makati rin. Pick upin ko muna. Let's go! Lin. Papunta kay Genesis. Ay, ito lang.
Sir, saver na yung bayad.
Okay, sige. Salamat. Ito na lang. Sarap. Okay na. Pick up na natin. Resibo mga boss. Papuntang Makati. So, unahin natin yung pagkain. Kasi mas urgent. So, tara. Makati Gaming tayo. Uy. Ba. Ito na ako sa drop off mga boss. Yung sa pagkain. Wait ko na lang si ma'am na lumabas. So, habang nag-aantay ulit, eh, bira na naman tayo ng pagkain. Pansit. Pampahaba ng buhay. <laughs>
Zero and boss.
Oh.
Zero.
Oh, Jero and May. Ay, pagkain, sir.
Apo. Galing kay
Patrick. Ibet.
may babayaran ba?
Opo, 179.
179.
Opo.
Teka lang. Yung galing kay Patrick MLM Manila Pink Kitchen. Ito ba yun? Iba to? 1 Oo. 179. Oh, iba pa to. Sige, bas.
Okay.
Okay.
Thank you, sir, ha. Salamat. May parating pa kayong pagkain, sir?
Meron pa.
Brother?
This is automatic?
Yes.
Yes.
Mio.
Oh, this have gear.
Gears.
Mean first, second, third, fourth, fifth.
Wala. Ano lang siya, automatic lang.
Automatic.
Automatic?
May belt. Belt yung ano niya, yung gilid. Hindi gear.
Yes, automatic gear change.
Kumbaga, pag andar, pag gusto mong speed, up speed, revolution.
Okay, okay. Okay, okay.
How much price?
79,000.
79,000 pesos. Oh my God. Which Yamaha?
Oh, Yamaha, ano, Mio Soul I 125 FI.
125, دیکھیں 125.
125.
125 cc.
Oh.
Oh my God.
یہ بہت heavy ہے۔ ہم 70 میں
70 نہیں آتی ہے، 49 آتی ہے، 50 آتی ہے۔
50 میں نہیں ہے نا، ہمارا تو کام پرفیکٹ نہیں ہے۔
Which one is more powerful? This one or 50 cc?
150?
No, 50, 50, only 50.
This one, 1 to 125.
Sorry, I am taking your time.
<laughs> Sige.
This one.
You buy the motor, sir? Buy?
I will buy this in Lithuania. Oh my God. This is brake?
Brake. Brake. Double brake.
This is back brake.
Double brake.
Brake.
Okay, this is back and this is front.
This is right.
Wow.
Harap.
بڑی زبردست چیز ہے ماشاءاللہ۔
Which have tires, big tires.
NMAX, big tires. Yung 125 cc.
Honda.
Yung Honda 1 Honda 1 160 na
50 cc have gears? No, this one.
Honda Beat 1 110.
یہ 110 cc ہے۔
And this one?
Honda yun. Honda Beat din.
These all are automatic.
Matic, matic. Automatic. Ay, NMAX oh, ganun oh. Ayun oh.
Yes, this one.
Big, big tires.
Yes, big tires. Little big.
150 cc. Speed.
150 cc. پھر تو پھر صحیح دھماکے۔
Hafiz 140 speed ہے جی۔ Thank you. Salamat po.
Thank you, thank you. Bibili daw siya ng motor. Magka-canvas siguro. Mga ibang lahi. Parang ano ata. Parang Bombay. Ano bang bansa yung Bombay? Arabic ba yun? Arabic? So, laki ng tip sa atin doon mga boss. Ha? 179 binigay sa akin ni Sir 250. Swerte tayo sa tip ngayon ha. Malalaki yung tip natin ha. Bali, ano to? 21, 71 pesos tip natin dito. Tapos, yung isa, etong resibo. Check natin kung ilang kilometers na lang to. Next drop off natin mga boss ay 2.3 kilometers. Oras ay 5:27.
Rosas Avenue.
Gagabi na tayo. Kuha kagad tayo ng pabalik na booking.
Take the next right onto Chino Roces Avenue.
Tara, go. Kala ko nakakuha na yung booking nyo, ma'am eh.
Ano lang po to?
Ha?
Frozen po lang po na ano.
Ah, sige po. Ano, manok?
Opo.
Salamat. Thank you. 130. 135. May tip tayong piso. Mga boss, kumuha muna ako ng booking. Kasi papuntang sa Uyo to eh, nadaanan ko lang dito. Bali, hindi ko pa nadadrop yung isa. Ay. Tapos nagpalit pala siya ng address na ipipin yung drop off. Bali, tumawag siya sa akin kanina. Ito, Butchers daw. Tapos magdadagdag siya ulit. Swerte tayo ngayon ah. Tara.
Head northeast on Bagdakan Street.
2.6 mga boss. Magdadagdag naman to.
Left onto Ramon Ayala Avenue.
Hello ma'am. Sige po.
May barya ka ba sa 1,000?
Wala po.
GCash.
Ah, sige ma'am, Gcash na lang.
Natawag ka pa.
Ha? Ay. Said ni ma'am, ayun oh. 250. All goods. Ganda, maganda. Tapos, papunta na tayo sa Uyo. Sabayan natin to. Anong basa dito, ma'am? Anong basa dyan?
Kira kuya.
<laughs> Ay, Kirakuya. Karakuya Ramen. Ah, may ramen din pala sa Fairview.
Opo, first branch po namin.
Bali, dalawa branch nyo. Ito yung main.
Yes po. Ito po yung pangalawa.
Ayun yung main doon.
Opo.
Thank you. Doon na lang kuya, padala lang.
Okay, thank you po.
Ito po. Ay, bigay na rin dito.
Sige po.
Thank you.
Salamat. Okay na, item pick up. Frozen din. Papuntang Fairview. All goods to kasi yung una sa Uyo. Ayun o. Sa Uyo, tas to Fairview. Sakto yan. Oras 6:12 mga boss. Bilisan natin dahil traffic na sa EDSA. Let's go! Woo!
Salamat, kuya.
Okay.
Oo.
Ah, salamat. Thank you. Okay na, drop na mga boss. Yung sa Uyo natin. Bali, wrong pin pa yun eh. Pero kahaba lang naman ng sa Uyo. Buti na lang. Eh, dito rin papunta yung ano natin, yung drop off natin na isa, yung Fairview. So, check natin ilang kilometers. 3.7 kilometers yung kasabay natin. Let's go! Woo!
144 yun, kuya.
Ah.
Ay, 134. Pasok ka, kuya.
Thank you.
Thank you po.
Finish deliver na tayo for today's video. So, check na agad natin magkano kinita. Bali, yung booking natin, yung una, nagmalapitan tayo. Malalapit lang kasi sunduin ko yung anak ko. Tapos, pagkatapos nun, kumuha na ako ng booking pa Makati, Mandaluyong, tapos balik. Tapos, pagkabalik ng QC, balik ulit ng Makati. So, inabot na naman tayo ng rush hour. So, check na agad natin kung nakamagkano tayo kay Lalamove at nakailang booking. So, ayun, na-hit ko yung aking goal. Yung booking at yung kita. Na-hit natin kay Lalamove. So, swerte ako ngayon sa tip. Kasi malalaki yung mga padagdag sa akin. Simula yung sa padagdag sa frozen. Tapos may binigay na 250. Tapos meron pa. So, di ko na lang matandaan. Makikita nyo na lang yun sa video. So, ito yung naano ko mga boss, oh. Naka ano ko 12 bookings. Tapos sa 12 bookings, kumita ako dyan ng 1,119. Tapos yung mga tip natin sa ating mga mababait na customer. Kasi naintindihan nila yung hirap ng isang delivery rider. Na kahit mababa yung fare, tsinatsaga, dinidiskarte yan para sa pamilya at kumita. So, goods na to. Hanggang dito na lang ang vlog ko mga boss. Like, comment, and share. Tayo kayo mag-ingat. And peace out. Yeah. See you next vlog. Laban lang. Woo!